Karamihan sa atin ay nasanay na sa ideya na kapag meron ka ng mga mamahaling gamit ay mayaman ka na rin. Madalas na ina-attach natin ang mga material na bagay sa yaman. Kapag meron ka ng ganitong sasakyan, mayaman ka. Kapag meron ka ng ganitong cellphone, mayaman ka. At dahil dito ay hindi na natin naiintindihan ang kahulugan ng pagiging mayaman. Binabase na lang ng karamihan na kung sino yung may maganda at mamahaling gamit ay siya rin ang mayaman. Pero ayon sa sinabi ng sikat na author na si Morgan Housel sa kanyang libro na The Psychology of Money, spending money to show people how much money you have is the fastest way to have less money. At totoo ito, kahit ilang milyon pa ang meron ka ngayon, kung gagastusin mo yan lahat sa iyong mga luho at hindi ka nagtira para sa iyong emergency fund at investments, ang mangyayari ay magmumukha kang mayaman sa mata ng ibang tao, pero ang realidad ay wala kang pinagkaiba sa taong namumuhay paycheck to paycheck. Kaya mahalagang babaguhin na natin ang ating pananaw sa yaman. Tandaan na ang yaman ay ang mga bagay na hindi natin nakikita. Ang tunay na yaman ay yung marami kang oras para gawin ang mga bagay na meaningful sa'yo. Ang tunay na yaman ay ang iyong magandang pag-uugali sa paghawak ng pera. Meron kang skills sa pagkita ng pera at meron kang financial freedom. Kaya mamili ka. Susundin mo ba yung taong mukhang mayaman sa paningin ng iba? Naka BMW at nakatira sa malaking bahay pero baon pala sa utang? O yung taong sakto lang at namumuhay ng simple pero maraming ipon at investment? Sa panahon natin ngayon, mahalagang alam mo ang pinagkaiba ng taong mukhang may pera sa taong tunay na may pera. Ang mga sasakyan, malaking bahay at iba pang mga mamahaling gamit ay madalas na ilusyon lang na ginagamit ng ibang tao para mapakita nila sa iba na mayaman sila. Nakikita natin ang mga sasakyan at malaking bahay, pero wala tayong ideya sa kanilang financial statement at kung magkano ang kanilang bank balance. Sa halip na magmukha kang may pera, gawin mo na lang goal na maging tunay na mayaman. Mag-acquire ka ng assets o mga bagay na magbibigay sa'yo ng income kaysa liabilities. Di bali nang mapagkamalan kang mahirap, ang mahalaga ay alam mo sa iyong sarili na meron kang pera at nasa tamang proseso ka ng iyong pagyaman. Sa katunayan, maraming benefit ang makukuha natin kung pipiliin natin ang mamuhay ng simple at magmukhang mahirap. Ang tinutukoy ko dito sa magmukhang mahirap ay hindi yung nakasuot ng sirang damit at hindi naliligo, kundi yung taong simple lang ang porma at hindi nalalayo sa mga average na tao. Ngayon ay ibabahagi ko sa iyo ang apat na dahilan kung bakit mahalaga ang magmukhang mahirap kung goal mo na yumaman sa hinaharap. Abangan mo ang pang-apat na dahilan dahil yon ang pinakamahalaga sa lahat. So kung handa ka na, simulan na nating talakayin ang unang dahilan. At yon ay mapoprotektahan mo ang iyong pera sa ibang tao.
Hindi natin maiiwasan na kapag pinapakita natin sa iba na meron tayong pera, ay marami rin ang lalapit sa atin at hihingi ng pabor. Biglang lalapit ang mga kamag-anak mong hindi mo nakausap ng ilang taon, ang iyong mga kapitbahay, at ang dati mong mga kakilala. Sa una ay mangungumusta pa yan, kukunin ang iyong atensyon at tiwala at maghahanap ng tiyempo para manghiram ng pera. At alam na natin ang common ending ng ganitong pangyayari. Isa sa common na dahilan ng nasirang relasyon ng magkaibigan ay utang na hindi nabayaran. Pero hindi lahat ng kamag-anak at kaibigan ay ganito. Merong iba na totoo talaga ang pangungumusta sa'yo at kung manghihiraman sa'yo ng pera ay merong intensyon na magbayad. Siguro ay gipit lang sila sa panahon na yon, kaya humihingi sila ng konting tulong. Magaan sa pakiramdam na meron tayong natutulungan, lalong-lalo na kung pamilya at mga taong malapit sa atin. Pero minsan, nalilimutan na nating mag-set ng boundaries. Hinahayaan lang nating uutang sila ng uutang at para bang kasama na rin natin sila sa ating mga responsibilidad. Kaya isa ito sa dahilan kung bakit mahalaga ang magmukhang mahirap. Mas mabuti nang walang ideya ang ibang tao na meron kang pera kaysa yung marami nga ang nakakaalam pero parang ginawa ka na nilang bangko. Mahalagang paalala na bago ka tumulong, i-consider mo muna ang magtabi ng pera. Unahin mo munang i-secure ang perang gagamitin nyo ng iyong pamilya, katulad ng inyong mga wants, needs, emergency fund at investment. At kapag merong natira, yun ang itulong mo sa ibang tao. Number 2. Maa-attract mo ang mga tunay na kaibigan. Mahirap hanapin ang tunay na kaibigan kapag marami kang pera. Hindi mo malalaman kung sino ang nagpapanggap at kung sino ang totoong gusto kang kaibiganin. Yes, hindi ito na-apply sa lahat ng panahon, pero ito ang madalas na nangyayari. Kaya isa sa magandang benefit na makukuha natin kung simple lang tayo ay maa-attract natin ang mga tunay na kaibigan. Ang tunay na kaibigan ay yung taong gusto kang makasama hindi dahil meron silang makukuha sa'yo, kundi komportable sila na ikaw ang madalas nilang kinakausap. Ang iilang signs ng tunay na kaibigan ay meron kayong tiwala at respeto sa isa't isa. Meron kang natututunan sa kanya at meron din siyang natututunan sa'yo. Pareho kayong may suporta sa isa't isa at sabay kayong nag-grow. Pero hindi sa lahat ng panahon ay makukuha mo lang ang tunay na pagkakaibigan ng isang tao kung magmumukha kang mahirap. Pwede mo pa ring mahanap yan kahit pinapakita mo sa kanila na meron kang pera. Ang gusto ko lang maunawaan mo ay mas madaling hanapin ang tunay na tao sa iyong buhay kung hindi sentro ang pera at mga material na bagay sa inyong relasyon. Mas maganda pa rin kung sinusukat ang pagkakaibigan sa karakter ng isang tao at hindi sa kung ano ang posisyon sa trabaho at gaano kadami ang laman ng kanyang bulsa.
Magkaiba ang best friend at business partner. Ang relasyon ng mag-business partner ay transactional o give and take. Kung meron siyang binigay sa'yo, dapat ay tumbasan mo rin yon. Ang best friend naman o tunay na kaibigan ay unconditional. Nagbibigayan kayo sa isa't isa at hindi kayo humihingi ng kahit anumang kapalit. Kaya subukan mong itanong sa iyong sarili ngayon na ano kaya ang trato ng ibang tao sa iyo kung sakaling wala kang pera. Posible kayang ganun pa rin ang trato nila sa iyo o merong magbabago? At base sa pag-uugali ng iyong mga kaibigan, madali mo lang malaman kung sino ang mga business partner at mga tunay na kaibigan. Number 3. Hindi mo na kailangang magpa-impress sa ibang tao. Isa sa dahilan kung bakit karamihan sa atin ay nahihirapang abutin ang kanilang mga pangarap, yun ay dahil masyado silang nag-aalala sa kung ano ang posibleng opinyon ng ibang tao sa kanila. Sa halip na mag-focus at trabahuin ang kanilang goal, nag-iisip sila kung paano sila magugustuhan ng ibang tao. Pero ang katotohanan ay wala kang dapat patunayan sa ibang tao. At ang pinakamahalagang opinyon na dapat mo lang pakinggan ay opinyon mo sa iyong sarili. Mahal ang magmukhang mayaman at magpa-impress sa ibang tao dahil kailangan mong gumastos para makasabay sa kung ano yung common na ginagawa ng karamihan. At maliban sa hindi ito maganda sa iyong finances, hindi ka rin magkakaroon nito ng peace of mind. Dahil sa halip na magpakatotoo ka sa iyong sarili, binabase mo na lang ang iyong mga desisyon sa kung ano ang gusto ng ibang tao sa iyo. Ang mga tunay na mayaman ay walang paki kung hindi sila ang sentro ng atensyon. Mas gusto pa nga nila yung pribadong buhay. Alam nila na seryoso sila sa kanilang goal at mahabang oras ang kailangan nilang ilaan bago nila ito makuha. Kaya hindi sila nagsasayang ng pera at oras para magpa-impress sa ibang tao. Number 4. Mabilis mo lang makamit ang iyong financial goals. Kapag meron kang goal at gusto mo itong makuha, mahalagang iwasan mo ang magpa-impress sa ibang tao at piliin ang simpleng buhay. Ang dahilan kung bakit ito mahalaga, yun ay para magamit mo ng maayos ang iyong pera. Sa halip na gagastusin mo ito para makasabay sa ginagawa ng iba, iniipon mo na lang ito at wala kang pake kung naiiba ka sa karamihan dahil nakafocus ka lang sa iyong goal. Lahat tayo ay merong financial goals. Gusto nating magkaroon ng magandang bahay, sasakyan, makapag-travel, magkaroon ng investment, negosyo, makapagretiro ng maaga, at iba pa. Gumagawa tayo ng New Year's resolution at nagsiset din tayo ng monthly goal. Pero ang problema natin kung bakit hindi natin mabilis na naaabot ang ating goal, yun ay dahil kulang tayo sa commitment. Alam natin kung ano ang gusto nating maabot, pero iba ang ating mga aksyon at desisyon. Siguro ay dahil ito sa social pressure at gusto nating i-please ang mga tao sa ating paligid. Kaya yung mga desisyon natin ay kasalungat na sa ating goal.
Sa halip na mag-ipon at mag-invest, gumagastos tayo ng wala sa plano. Sa halip na mag-aral at maghanap ng magandang opportunities, nagsettle na lang tayo sa ating trabaho kahit alam nating hindi sapat ang sweldo. Kung ganito rin ang iyong pag-uugali, mataas ang chance na hindi mo maaabot ang iyong financial goals. Kung gusto mong may magbago sa quality ng iyong buhay, kailangan mo munang baguhin ang iyong sarili. Dapat ay priority mo ang iyong goal at hindi ang atensyon ng ibang tao. At tingnan mo rin ang pera bilang isang tool. Tool para makabuo ng isang asset at tool para makamit ang financial freedom. Huwag mong gamitin ang pera para makaakit ng atensyon. Gamitin mo ito para makamit mo ang maginhawang buhay sa hinaharap. In conclusion, ang tunay na yaman ay hindi yan binabase sa porma at mga bagay na meron sa isang tao. Hindi mo kailangan magmukhang mayaman kung goal mong yumaman. Mas mabuting panatilihin natin ang pagiging humble at mamuhay ng simple. Mag-focus sa pag-improve ng ating sarili at maghanap ng magandang opportunities. Sa apat na tips na tinalakay natin ngayon, alin sa mga ito ang marami kang natutunan at gusto mo ring i-apply sa iyong sarili simula ngayon? At sa iyong palagay, anong magandang benefit pa kaya makukuha natin kung magmukha tayong mahirap? Magbahagi ka ng iyong comment sa ibaba. Sana ay marami kang natutunan sa video natin ngayon. Huwag kalimutang mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bago naming videos. I-like kung nagustuhan mo ang video. Mag-comment ng iyong mga natutunan at i-share mo na rin ito sa iyong mga kaibigan. Maraming salamat sa panunood at sana ay magtagumpay ka.